Hello po, nandito naman po ako ngayon sa harap ng paanan ng Wawa Dam. Yun nga po. Alam niyo po ba na ang Wawa Dam ay nilikha noong 1909 ng American Colonial Government at nagsilbi itong pangunahing pinagkukunan ng tubig ng buong Kamaynilaan. Pero noong 1960, nabuo po ang La Mesa, Ipo and Angat Watershed System. Kaya naman po noong 1970, napagdesisyonan pong ipasara na lamang ang Wawa Dam. Pero ganun pa man, kahit po pinasara ang Wawa Dam, napakinabangan pa rin po ito sapagkat dahil sa angking ganda nito, marami pong nahumaling pumunta dito, lalong-lalo na kapag summer, para magpalamig at mawala ang stress. Lalong-lalo na yung mga galing sa Maynila, di ba? Kasi hindi po natin normal na nakakita ng mga ganitong magkagagandang tanawin. At napakamura pa po, di ba? Ayan nga po, oh. Kaya mo, murang-mura lang po dyan. Halos libre na nga po lahat. Ang may bayad lang po yung mga cottage. Siyempre, yung babawin yung pagkain. Siyempre, marami rin kayo pagpipilian. Pwede kayong sa foot of the dam, dyan, may mga cottages. Pwede rin dun banda. Yan, Lower River po ang tawag dito. Doon po sa bandang unahan, meron din pong mga cottages na pwede nyong rentahan. At syempre, doon din po sa Upper Lake Reservoir. Doon po, meron din po siyang mga cottages na pwede nyo pong rentahan. Nung tinanong ko po yung isang bata, sabi niya po, mga nagkakahalaga po siya ng 150 pesos. Di ba murang-mura lang, tapos makapag-picnic na kayo ng pamilya mo, kaibigan mo, mga barkada nyo, di ba po?